Yan, isang magandang good morning na naman mga idol Yan mga idol Dito tayo ngayon sa Recto Divisorio mga idol Yan, dito nyo Dibras dito sa Recto Divisorio Yan mga idol Yan ang Recto Divisorio Bago tayo mga Opisa mga idol Patuloy Ah paki like, share and subscribe man sa YouTube channel ni Alan Gahero Vlogs, Gahero mga idol. Paki support naman sa ating live mga idol. Yan, ito yung sitwasyon niyan dito sa dito. Sa Recto de Bisoria mga idol. Medyo hindi pag ano ano. Ano ng ano, tao. Si tanghalik, mga idol, tanghalik. Yan. nakapila mo ngayon yung video ano yung kapila yung uh, traffic matao yung kapila pero banda dito so dito sa, sa side natin mga ito wala pagkanap ano maluwag ah uh. maluwag na maluwag ang recto di disurya mga ito yan ang sitwasyon ngayon dito ngayong araw na to mga idun, ang recto di disurya

sa kapila lang yung ano video subikip mga, mga idol video subikip sa si kapila pero din malawag yan mga idol hanggang dito lang muna ang ating video ah, baka pwede naman mga idol paki share like and subscribe to my youtube channel mga idol nga si alan via hero vlogs via hero Ya, thank you, thank you Bu, mga idol, kita-kita tayo ulit.